Diretso na.
Oo, nasa linya naman natin mga kapuso ang chairman ng Commission on Elections, si Attorney, naks, ngayon ko lang matatawag na Attorney Romel.
Sandali, ha?
<laughs> Nalito ako doon. Si Chairman George Erwin Garcia ng COMELEC.
Oo.
Chairman, good morning.
Good morning, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Weng, Ma'am Weng, sa mga kababayan natin, magandang umaga rin po.
Hmm, baka magug baka magugulat to ang mga nanonood na nakikinig sa atin kung bakit si Chairman ang kakausapin natin.
Maraming salamat po.
Dahil meron tayong uh, pinaghahandaan, partner.
Kasi, mm, di, bukod doon, mag, makikimusta muna tayo dahil alam natin na maraming na-file na mga disqualification cases, mga kaso laban doon sa mga nanalo o kahit pa mga natalong uh, politiko nito nakalipas na eleksyon.
Mm. Mm. Mm.
Gano'n na po ba karami yung ganong kaso natanggap ng COMELEC, Chairman?
Ay, medyo napakadami po, uh, Ma'am Weng, Sir Weng, ang ating pong tinatanggap ng mga disqualification cases, yung mga pending na kaso na nire-resolve natin. Kaya po, asahan po ng mga kababayan natin sa mga susunod na araw, may mga ilalabas tayo pa mga desisyon. Katulad ng mga nakaraang araw, may mga nilabas po tayo mga desisyon patungkol sa mga disqualification na cases ng mga kandidato. Yun po yung sinasabi natin, Ma'am Weng, Sir Weng, na kahit po naproklama na yung mga kandidato na nanalo, ay pwede pa rin po kami maglabas ng mga desisyon.
Mm.
Kahit nga po yung natalo, pwede pa rin namin ilabas sa mga desisyon sapagkat siyempre hanggat hindi naman namin alam kung nanalo sila o natalo sila, ay tuloy-tuloy po yung pagdidesisyon namin.
Sinabi mo napakarami, Chairman, daan-daan ba yan?
Alibo po yung po nakapending sa COMELEC ngayon ng mga kaso.
Talaga?
Opo, sapagkat nung pong ilang araw bago po mag-eleksyon ay humabol yung iba ng disqualification. Yung iba po talaga nag-file lamang panggulo doon sa mismong kalaban para nga naman ang dating doon sa mga kanilang uh, constituent ay bakit mo iboboto yung mga kandidatong may disqualification.
Mm-hmm.
Yung iba naman ay umaasa na maaaring mag-suspend ang COMELEC ng uh, kanilang proklamasyon kung sakali na sila ay manalo.
Okay, pero Chairman, yung mga uh, after election, di ba may ten days yung ibang mga kandidato na gusto mag-file ng prote- um, election protest o kaya naman ay nagpapadisqualify doon sa mga nakalaban nila. Kayo po sa COMELEC, doon sa libo-libong mga kasong yan na na-file sa inyo after elections, ilan, gaano naman yung kabilis mareresolba?
Yung pong election protest, ta- tama po, hanggang kahapon ay dumagsa yung pagpa-file ng kaso sa amin.
Mm-mm.
Uh, alam niyo po yung ten-day period kasi to file protest, mandatory period yon.
Opo.
Walang extension yon and therefore kinakailangan mahabol nila yung pagpa-file ng mga protesta. Tatandaan po sa COMELEC, ang jurisdiction namin sa mga protesta ay hanggang governor, vice governor, Sangguniang Panlalawigan, city mayor, city vice mayor, at Sangguniang Panlungsod.
Opo. Mm-mm.
Pagka po mga municipal mayor at mababa yung mga sanggunian, ay sa regional trial court po pinafile ang protesta. Yun naman po mga disqualification, may mga nagpa-file din, pero again, inuulit natin, Ang disqualification cases ay pwede lamang i-file sa COMELEC bago mag-proclaim ng kandidato. Ano po ibig sabihin?
Yes.
Pag po after proclamation, nawawalan po kami ng jurisdiction.
Mm.
Kasi daw po, sabi ng, ng uh, law, dapat yan ay ma-file prior to the proclamation of the candidate.
Mm. Okay, so pero mareresolba niyo po ang, ang mga ah, ah, kaso na yan soon? Meron ba kayong timetable, Chairman? Kasi mahirap naman yung tapos sa election eh, matagal pa bago maresolba po yung kaso.
Baka, oo. Or bago nila masimulan.
Yung pong, opo, yung pong tungkol sa mga disqualification cases, uh, cancellation ng candidacy involving national position,
Oo.
Mm.
uh, katulad ng senador halimbawa, o kaya party list, o kaya legislative district, ang uh, timeline po natin talaga bago mag-June thirty, kinakailangan ma-resolve namin.
Mm.
Sapagkat yan pong uh, June thirty, mawawalan po ng jurisdiction ang COMELEC sa mga kasong nakafile sa amin dahil papasok na po ang jurisdiction ng House of Representatives Electoral Tribunal o kaya Senate Electoral Tribunal.
Mm. Mm. Mhm.
Mm.
Pero yung pong mga local candidates o nananalo na kandidato, patuloy po ang aming jurisdiction sa kanila at uh, hindi po matatapos yan sapagkat sila ay nakaupo. So pwede pa rin po natin silang tanggalin.
Mm.
So hindi ibig sabihin na uh, kung after June thirtieth marami pa rin ho hindi na resolba na kaso ay wala na yon, mabaliwala na yon. Kasi lilipat nga, tuloy-tuloy pa rin.
Ay hindi po, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy po yan.
Okay.
Opo, at tatatandaan po natin na ang isang kasong disqualification ay may dalawang mukha.
Oo.
Pwede pong disqualification case per se, yung pagtatanggal ng kandidato, at kung hindi naman ay election offense o kasong kriminal. Kaya nga po maaari makaligtas sila sa disqualification, pero hindi sila makakaligtas sa election offense.
Mm.
O either naman sa pangalawa, sa dalawa.
Hmm. Chairman, doon sa ano, ah, mga election protest, hindi ba mas medyo madugo yun? Kasi kung protesta ng mga boto ang pag-uusapan, you have to go back, babalikan niyo po yung mga ah, boto, yung mga balota. Ganun po ba yun?
Yes po, Ma'am Weng, sa uh, election protest, ang pinaka number one ebidensya po talaga ay ang original ballots.
Mm. Opo.
Siyempre, ang gusto po ng mga nagpoprotesta, bilangin yung balota, alamin kung talagang tumutugma yung bilang ng balota sa na-produce na election returns ng mga, mga makina at saka yung mga na-transmit na result mula sa presinto.
Mm.
So yan po talaga. Kaya kapag ka po protesta sila, medyo mahal ng konti, gagasto sapagkat uh, magdedeposito sila per ballot box.
Mm.
At pagkatapos, kung nasa probinsya sila, ang mga ballot boxes po, kung dito final sa COMELEC, ay hahakutin mula sa probinsya papunta dito sa Maynila.
Mm. Nako.
Siyempre, yung iba minsan sinasakay sa barko, o kung kakayanin, isakay sa eroplano.
Mm.
So, siyempre, babayaran po nila yon. At pagkatapos, i-warehouse po yan dito. Yung pag-warehouse po niyan, medyo sila rin po ang magbabayad niyan.
Mm.
At pag nagparebisa ng balota, iyan po ay kanilang pabibilang and therefore medyo meron pong honoraria na binibigay sila doon sa mga revisor nila.
Napakamahal pala pag nag-election protest ka, Chairman. <laughs> Mamumulubi ang isang kandidato.
Ay, lalo na pag ang uh, pinoprotesta ay kokonti lang yung lamang.
Oo. Oo, di ba?
Diba? At sasabihin
At
Totoo yan.
nila na Di ba?
saka, Sir Weng, Ma'am Weng, ano po eh, hindi mo rin kayang pigilan. Kunyari, meron kayong isang daang presinto, ang pinrotesta mo sampu lang, eh hindi mo naman kayang pigilan yung iyong kalaban o yung nanalo na mag-file ng tinatawag na counter-protest.
Mm. Mm.
Baka maya-maya, ay counter-protest naman niya ay yung natitirang balanse na siyam na po o kaya yung buong
Mm. Nako.
Mm, mm, mm.
isang daan na presinto. Siyempre, yan po ay opsyon ng mga pinoprotesta.
Totoo yan. Chairman, oo, nitong nakaraang eleksyon, nagkaroon ba tayo ng mga kandidato na kinailangang desisyonan ang panalo o pagkatalo via toss coin?
Sasakupin niya lahat.
Meron po tayong nangyari noong twenty twenty, two thousand nineteen po.
Mm.
Yes, oo, oo, natatandaan ko.
Yung po, uh, meron dyan sa Bocaue, Bulacan, mayor po yun, uh, na kung saan uh, dinesisyonan ang pagkapanalo o kaya pagkatalo sa pamamagitan ng toss coin.
Mm-mm. Opo.
So yan po, uh,
Pero nitong twenty twenty-five election po,
Parang, parang, parang meron ba?
twenty-five po wala, wala po tayong
Ah, wala, wala.
wala.
Toss coin.
nalaman na
Wala nag-tie.
Nag, ah, talaga?
nagtay yung boto. Opo.
<laughs> Wala nag-tie.
<laughs>
Kaswerte-swerte yun. Kamalas-malasan naman, Chairman, pag tie ang iyong kalaban sa politika, tapos toss coin lang ikatatalo mo, laki ginastos mo.
Oo. Mm.
Di ba?
Opo, tapos ang nangyari po doon sa twenty nineteen na yon, nung mag-toss coin, yung namang natalo, nag-file na lang ng protesta.
Nako.
Pero pagkatapos po sa protesta, mukhang hindi rin po siya pinalad
Mm.
Talagang talo.
doon sa protesta na na-file na talagang talo.
Ah, pwede palang ganun.
<laughs> Oo.
Hindi siya kontento sa toss coin, di ba?
Magprotesta ka.
Protesta tayo.
Gagastos ka ng malaki.
Oo.
O, Chairman, ano naman ang preparasyon natin ngayon sa ano, B A R M ba daw po muna or barangay?
Ba-, uh, baron po muna tayo, Bangsamoro Parliamentary Elections sa October thirteen po yan.
Mm-mm.
At ang ating naman pong barangay and S K elections ay December one. Uh, siyempre po, sabay namin pinaghahandaan yan, kasabay ng ating national and local election noong Mayo dose, sapagkat uh, Ma'am Weng, Sir Weng, napakaiksing panahon po ang naibigay sa atin ng batas.
Mm-mm.
Limang buwan lang po tayo na naghahanda para po sa ating Bangsamoro Parliamentary Election na dapat ay isang taon. At yun naman pong uh, uh, barangay and S K elections ay uh, ano po, usually dapat yan ay isang taon at kalahati ang preparation, ay halos pito hanggang buwan, ay eight months lang po ang paghahanda namin.
Okay. Pero Chairman, doon sa B A R M M, um, ito po ba hindi naman ipapasailalim sa COMELEC control yung maraming lugar doon? Kasi natatandaan ko, nito nakalipas na halalan, may mga lugar doon na nasa ilalim po ng COMELEC control. Tama po ba?
Tama po ma'am, yung dalawang lugar po, yung pong Buluan sa Maguindanao at Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao din, yung nalagay natin sa COMELEC control.
Mm-hmm. Mm-mm. Okay.
Sa kasalukuyan, siyempre wala tayong iniisip na ganyan sapagkat ang paglalagay sa COMELEC control ay depende sa pangyayari uh, na naaayon doon sa lugar. And therefore, hindi po magandang ngayon ay uh, may sinasabi na kami na COMELEC control. Pero siyempre, willing and uh, will be able to declare a place under COMELEC control kung kakailanganin dyan po sa Bangsamoro.
Mm-mm.
Pero sa totoo lang po, Ma'am Weng, Sir Weng, napakatahimik po ng Bangsamoro
Mm-hmm.
Mm.
kahit no national and local elections. Hindi po natin inaasahan, uh, in all fairness, na, na, na talagang ganon.
Mm-hmm.
Uh, wala po tayong isa mang presinto nung nakaraang eleksyon ng Mayo dose na nag-failure. Ibig sabihin, lahat ng buong three thousand five hundred precincts ng buong Bangsamoro ay nag-function and therefore nagkaroon ng eleksyon at nakapag-transmit ng result mula sa presinto.
Mm-mm.
May mga gagawin ba ho kayong pagbabago dyan sa takbo o preparasyon para sa halalan? Kunyari, uh, dapat meron hong manifesto of uh, peace, di ba? Diyan sa mga area.
Meron na sila bago pa nag-eleksyon?
O mas mas uh, paigtingin lahat, makibahagi ba talaga? Or or stricter na gun ban sa area?
Uh, uh, kung, kung ano po yung pinatupad natin ng mga patakaran polisiya noong twenty twenty-two, twenty twenty-five national and local elections ay pare-parehas po, Sir Weng, Ma'am Weng.
Mm.
Ayaw po natin sabihin, uh, baka po kasi sabihin ng ating mga kababayan dyan sa Bangsamoro, bakit masyado naman kaming
Mm.
Yes.
Mm.
napaka-espesyal.
Baka
Mm.
Maniwala kayo at hindi po.
discriminate. Mm-mm.
Opo, tahimik po ang Bangsamoro in all fairness kahit po alin probinsya dyan. Minsan po talaga ay uh, mali lamang ang nare-report sa atin o nagkakaroon ng misinformation, pero alam niyo po talagang maayos ang mga bawat pa probinsya dyan.
Mm.
And therefore, sana po ganun din ang treatment natin ng mga nandito sa halimbawa sa Maynila o yung mga nasa ibang parte ng ating bansa, hindi po nakakatakot pumunta sa Bangsamoro.
Mm. Mm.
Chairman, automated election ba ang B A R M M?
Opo, nakalagay po kasi sa batas na nag-extend ng Bangsamoro Parliamentary Election na ito ay extension ng national and local elections.
Mm-mm. Mm-hmm.
And therefore, kung ano po yung lahat ng sistema, uh, proseso na ginamit natin nitong uh, katatapos lamang na eleksyon ay tuloy-tuloy po ang ating pong uh, gagamitin din para sa Bangsamoro Parliamentary Election. Diyan po, three thousand, opo, three thousand five hundred precinct uh, dyan, Ma'am Weng, Sir Weng, and therefore, ang plano namin, isang uh, dalawang makina bawat presinto ang gagamitin natin.
Oh, so, ibig...
Ibig sabihin, yung isa naka-standby na kaagad para kung sakali man meron na maging problema sa machine, one is to one na po ang ating pong ratio.
Opo. Mm, so pagkatapos pa pala ng B A R, B A R M M election, maibabalik o makukuha ng Miru yung kanilang A C M, Chairman?
Mm.
Ah, hindi po, opo, tama. Ganito po, Ma'am Weng, yung lahat po ng mga machines na nakadeploy sa buong Pilipinas na one hundred ten, ngayon po ay isa-isa na po itong pinupull out lahat at uh, isiship po dito lahat sa atin.
Opo.
At pagkatapos magkakaroon po muna kami ng tinatawag na stripping activity mula June one hanggang isang buwan po yon.
Stripping.
Ang purpose po namin, matanggal yung lahat ng mga data na naandyan sa mga makina dahil atin po yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Pag-aari po natin yan.
Opo.
At pagkatapos, uh, bibigay na po sa kanila yung lahat ng one hundred ten.
Mm-mm.
Uh, kung sakali po magkakaroon kami ng tinatawag na repeat order o amendment to order upang makapagrenta naman tayo ng pitong libong makina na gagamitin sa Bangsamoro.
Mm-mm.
Tsaka po natin muli ito ibabalik.
Alright. Chairman, para lang uh, mabigyan tayo ng kahit uh, briefly lang, um, yung B A R M election na yan na gagawin sa Oktubre, uh, ano o sino-sino ang ihalal ng mga sakop ng, uh, ng B A R M? At mukhang historical ata to, na first time ata talaga yung taong bayan ang pipili ng kanilang mga opisyal dyan. Tama ho ba?
Opo, uh, Sir Weng, Ma'am Weng, tatandaan po ng lahat, meron po tayong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Yan po ang na talaga mamamahala ng buong Bangsamoro sa ating pong uh, batas. Ngayon po, meron po silang parlamento, hindi po ito yung Kongreso, hindi po ito yung uh, Legislative Department na alam natin sa bawat munisipyo or uh, probinsya. Parliament po ang, ang kanila pong uh, style of governance dyan. Meron po silang chief minister. Ngayon po, yung pong miyembro ng parlamento sa kanila ay eighty, sabi sa batas. Sa kasalukuyan, Ma'am Weng, Sir Weng, ito ay seventy-three pa lamang sapagkat uh, yung pong pito na originally naka-assign sa Sulu ay kinakailangan pa nilang i-distribute
Mm.
Mm-hmm.
sa natitira mga probinsya dahil nagkaroon po ng desisyon ang Korte Suprema na sinasabing yung pong uh, probinsya ng Sulu ay hindi kasama sa Bangsamoro.
Yes. Mm-mm.
Kaya yung natitira mga probinsya, yung pong Basilan, Tawi-Tawi, Lanao del Sur, Maguindanao Norte, Maguindanao South, ay kinakailangan po na i-distribute sa kanila yung pitong natitirang seats ng Sulu.
Mm, mm. Mm.
Mm-mm.
So sa kasalukuyan, wala pa pong distribution, Ma'am Weng, Sir Weng, and therefore, hindi natin alam kung seventy-three lamang ang mahahalal o kaya naman eighty.
Mm. Mm.
Yung pong, uh, yung pong uh, forty doon sa seventy-three ay i- ang paghahalal sa kanila ay sa pamamagitan ng political party. So
Mm-hmm.
Mm.
kung nanalo ang partido political nyo nang nakakuha ng four percent, kayo lamang ang nakakuha ng four percent, lahat ng forty miyembro sa inyo.
Mm. Lahat. Uy.
Ah.
Yun naman pong
Oo.
Parang party
Parang
twenty-three ay, opo,
list.
oo.
Oo.
opo, party list.
Oo.
Pero kung dalawa nakakuha ng four percent, Ma'am Weng, yan po ay hahatiin yung forty sa kanilang dalawa.
Mm.
Kung tatlo naman po, hahatiin sa kanilang tatlo.
twenty twenty. Mm.
Yung twenty-three naman po ay mismong tinatawag na parliamentary district.
Mm.
Yun. Pero paano po, sino magde-decide doon sa distribution nung dapat ay para sa Sulu?
Mm.
Ah, dapat po parlamento, hindi po ang Kongreso, ah, at hindi rin po ang COMELEC. So tayo po naghihintay po ng aksyon ng ating parlamento kung ano at paano nila i-distribute yung natitirang pitong seats mula po sa Sulu.
Mm. Okay, mga pulis po ba yung aaktong electoral board doon sa B A R M M?
Ah, hindi po, Ma'am Weng, Sir Weng, mga uh, regular na teachers po
Mm-mm.
Teachers.
natin ang mag-aakto po dyan.
Mm-mm.
Ah, talaga naglalagay lang po tayo ng standby ng mga P N P kahit sa ibang parte ng ating bansa para kung sakali meron po tayo mga electoral board members na hindi makakapaglingkod, ay pwedeng naandyan po sila upang sila ang mag-humalili doon sa mismo mga electoral board members.
Mm.
Okay, pero d- yun sa nakalipas na eleksyon, nabigyan na ng honoraria yung mga guro natin. So pag nagkaroon ng B A R M M elections, panibagong honoraria yun, Chairman.
Panibagong honoraria po ito at kung ano yung tinanggap nila nitong national and local elections, ay ganyan din po ang
Mm-hmm.
Yun din.
tatanggapin nila sa Bangsamoro Parliamentary Elections sapagkat uh, sabi nga po ng batas, continuation ito nung nangyari na national and local elections.
Oo.
May barangay pa, Chairman.
Oo. May barangay pa tayo.
So times three honoraria ng mga guro natin, no?
O nga pala, sa barangay. Oo.
Opo, yung ating pong honorary ng guro, Ma'am Weng, halos one hundred percent na po tayo as of kahapon ng hapon na napamigay natin.
Mm-mm.
Kaya lang po pagdating po sa barangay and S K elections, natatandaan po ng lahat, kami po inabawasan ng medyo uh, halos apat na bilyong piso para po sa Bangsamoro yon.
Opo.
So kung ano yung tinatanggap ng mga ng ating po mga electoral board members bago ang twenty twenty-five national and local elections at yung Bangsamoro parliamentary elections, yun lang po ang matatanggap nila.
Ayun.
Bagamat tayo po makikipag-ugnayan sa Executive Department, baka pe pwede na ibalik na
Baka pwede, no?
Nadagdagan.
lang sa kung ano yung tinanggap po nila recently.
Oo.
Para sa barangay ang pinag-uusapan natin, Chairman, ha?
Para sa barangay po, opo.
Oo. Okay.
Ay, yung barangay elections natin, ah, mano-mano pa rin yung uh,
Mano-mano yan, Chairman, no? Ang barangay.
Opo, mano-mano po ito.
pipilapan nyo yung punong barangay sa kagawad.
Opo, at mas madaming presinto po ito kaysa doon sa, uh, sa national and local elections. At maaari po ang isang presinto ay merong mga apat na daan hanggang anim na daan na mga uh, uh, botante. Kung kaya kita niyo po yun ang problema natin, eh, malilito na naman po yung mga kababayan natin sapagkat nung pong national and local election, eight hundred to one thousand voters tayo.
Mm. Mm.
Pero dito po sa barangay and S K elections, tayo po ay mga four hundred to six hundred lamang. Therefore, magde-decluster muli tayo ng presinto dahil manual na halalan. And therefore, yung lugar kung saan maaari silang bumoboto o yung numero ng presinto na kanilang binobotohan nung national and local elections ay pwede po magbago.
Magbago.
Mababago, malilipat ka ng presinto, ganon.
Oh.
So, kaila, kailangan, ma, ilulusad ulit yung precinct finder, Chairman, for barangay elections kasi maraming maghahanap ng presinto nila.
Opo. Opo, napakalaking tulong po talaga yung Precinct Finder, lalo na po doon sa mga magagaling at marurunong at ma- nakakagamit ng internet.
Mm-mm.
Ilala, ilulusad po uli natin yan kahit na tayo ay uh, barangay and S K elections lamang. Ngayon po, maliban po dyan, tayo po ay magpapabukas muli ng registration ng botante sa buong Pilipinas. Dapat po meron tayong ganyan. Hindi po pwedeng walang registration sapagkat may mga botante tayo hindi nakaboto, kinakailangan magparehistro, magpa-reactivate ng registration, magpabago ng kanilang registration o magpalipat ng kanilang registration.
Mm.
Bagamat sa buong Pilipinas, baka po abutin ito, Ma'am Weng, Sir Weng, ng sampung araw lamang. At wala rin po tayong gagawin na registration ng botante sa Bangsamoro sapagkat siyempre, baka akalain ng mga nagpaparehistro sa Bangsamoro ay uh, makakaboto sila sa kanilang Bangsamoro parliamentary election. Hindi po. Ang ating po makakaboto sa Bangsamoro parliamentary elections ay yung lamang nakaboto naman nitong national and local elections.
Ayun, yung dalawa, national tsaka local.
Alright. Yes.
Yung barangay to, no?
Oo.
Oh, yung last time na barangay.
Hindi, yung, ito, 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 itong election.
At saka itong May na eleksyon, itong ngayong buwan.
Oo.
Opo, opo. Tama po kayo, Sir Weng, Ma'am Weng.
Oo.
Nako, Chairman, maraming salamat po sa oras, ha.
Alright, thank you, thank you.
Thank you. Nakapagpahinga ka na po naman siguro, no?
Oh, sa kwan tayo ulit.
<laughs>
Ay, mga tul- tulog manok, mga tulog manok lang tayo, Ma'am Weng, Sir Weng.
Tulog man ka pa rin.
Oo.
<laughs> Sir,
Opo.
Tapos, uh, July, eto na.
thank you, ha.
Maraming salamat po.
Back tayo.
Yes, mag-ingat po kayo.
Thank
Maraming
Thank you.
you, Chairman.
salamat po, Ma'am Weng, Sir Weng.
Thank you, thank you.
Salamat.
Mabuhay po kayo.
Si Attorney George Erwin Garcia, chairman ho ng uh, Commission on Elections, na meron po ang dalawang uh, eleksyon ang tututukan.
Oh, yung, yung twenty
Oo.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.